Ibinigay ang salita ng Diyos, ibinigay ang mga utos ng Diyos para tayo magbenepisyo, hindi tayo pahirapan. Fair to those who have power and authority. And if this applies to human powerful personages, what more to God, who is divine, who is in heaven? Kaya dapat lagi siyang iginagalang. Kahit sa isip mo, hindi mo siya dinidisrespect. No? Kailangan laging may paggalang sapagkat nakakarating sa langit ang lahat ng mga hindi natin paggalang sa Diyos. May balik sa atin yon. Kaya kung minsan nagtataka ka, bakit ba hindi ako mag-click sa ginagawa ko? Lagi na lang ako nabibigo, lagi na lang ako nalulungkot, lagi na lang akong lugi. Maaaring yan yung mga balik ng hindi natin paggalang. Kahit ka religious. Maraming ang religious na talagang hindi gumagalang sa Diyos in principle. Kaya kung minsan sila tong malulungkot, sila tong mga nilulunod na lang makalungkutan nilang kahahaleluya na kahahaleluya, pero naglilibang lang talaga sila dahil alam nilang mayroong napakalaking kulang sa kalooban. Kaya dapat talaga ang inuuna yung loob, yung totoo. At walang makakapagpaliwanag ng salita ng Diyos sa inyo mga kapatid, kasing tindi ng sarili niyong pag-unawa dito. That we must graduate to the level of engaging the Word of God, finding its meaning in our own terms, and applying this in our own terms so that the words of God become beneficial to us. Ibinigay ang salita ng Diyos, ibinigay ang mga utos ng Diyos para tayo magbenepisyo, hindi tayo pahirapan, hindi para tayo igapos at hindi para tayo tuligsain o kaya'y usigin. All good things come from the Father of lights. All good things come from above. And what are they supposed to achieve? Goodness for those who receive them. Kaya dapat sinusuri natin ang ating pananalig na nakabubuti, hindi nakasasama. Nakapagpapasaya, hindi nakakapagpalungkot. Nakakapagpaluwag, hindi nakakapagpasikip. Sapagkat ang lahat ng galing sa Diyos ay mabuti.